Kakain po lang yan. Hmm. Huh? Pilipin Bayagrayan yan mga rubbers. Ayan. Huh? Sabi ni serbin wala na ba raw? Sabi ko, meron pa, meron pa, marami. ih eh, mur Bigay lahat yan. Kasi na. <laughs> yung tatlo yung ng lima buti lang may may na ano po dito may nadagdag po na gas namin para pang extra income na naman mga ka-revers para may pong sa rio ayan sabi nila more dagdagan pa rin namin kaya yan po yan po marami pa yan binigay namin yan lahat yan oh muro mur yan pangalawang plato na yun mga revers oh, marami pa to Marami pa dito sa supot mga kalibers. Sabi lang more pa. Pagalawang plato na yun ha. <laughs> lipat, lipat. Lipat bahay. Hmm. As, dali. Hmm. Yan, nalusuan. Yan yung guys namin o. No? Kumakain pa. Sabi lang more pa raw. Kaya bigyan natin sila ng marami. Ayan. Uh, kasi paborito po nila yung Philippine Viagra ba't kaya na, naging Philippine Viagra itong suwaki mga drivers. Yeah. pangatlong plato na to ito na pangatlong plato na to Asa to si oh yung oh <laughs> Lolo, lolo, lolo. <laughs> Sungguh, Weh, oh, weh, weh, pilitin boyagra, iya, <laughs> Ya. So, yung masarap iya, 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 ligpit muna natin to yung kinainan nila tayo po taglinis yan Ulang natin mo. Kung gin okay, <clears throat> linpit, tayo eh, linpit natin yung kinailan nila. Wae, kimchi hah? Kimchi na nga ganipas. Ha? Kami na magkakain. Ito yung kainin natin. Yung sobra nila. Masarap din to. Hmm? Oh. <laughs> là này. Là này. Ừ. Làm đi. Câu bằng câu đi Ừ. Bộ.